Hello, magandang hapon po dito sa Cherry Hill, New Jersey. So, nagpapahinga lang po tayo, nandito tayo sa garden. At marami akong nagawa. Naayos ko yung mga, sandali, papakita ko sa inyo ha. Hold on. Yan. Mga yan, mga chicken wires na naka ano dito, nakabalandra dito sa part na ito. Kaya pinaghihila ko kanina. At ayan, finold fold ko. So, marami, parang ilang ano rin kong ginawa yan kasi maraming mga tumubo na ng mga ano, yung mga vines, yung mga ganito, yung mga ganyan. Yeah, kaya ang hirap pang paggawa. Pero at least, dahil maganda na ang panahon, pwede nang lumabas at kahit papaano, unti-unti na akong nakakapagkilos dito sa labas. You know, at least dito lang sa bahay, bakuran. Ayan. Tayo <laughs> sorry. Allergy din. Ngayon pong panahon na to na ang mga bulaklak naglalabasan, ang mga dahon naglalabasan, maraming mga may allergy. Seasonal allergy. So, napakaganda ng spring kasi nga pagtubo ng mga nasa ilalim ng lupa ng mga bulaklak, paglabas ng mga dahon, paglabas ng mga bulaklak sa mga kahoy-kahoy, napakagandang tignan. Kaya nga lang, grabe naman yung mga may allergy kagaya ko. Kaya, yun po. Itong aking ginamit sa, ayan, meron akong portable na lagare. At ito ang ginamit ko dahil ang dami talagang mga kahoy-kahoy na maliliit na sumiksik doon sa chicken wire, sa mga butas-butas. Kaya hindi mo siya basta-basta mahila. Kinakailangan lagarihin ko sa ilalim, gano'n-ganon. So anyway, at least natapos natin yon. So that's good. Meron kasing nag-comment na tumatak sa isip ko yung tungkol sa video natin kay Jeffrey, na nagsabi na hindi ko kasi yun nakita, at Hearns TV or Tito Hearns TV, nandun daw na may mga nagko-comment na parang walang galang daw, hindi marunong magpo at mag-opo. At listen, ito yung tinapik ko na ito no, yung kay Alona. So I guess ulitin ko ha.
For everybody's awareness, ang po at opo ay salitang Tagalog po. So, wala po siyang translation sa ibang mga dialect natin sa Pilipinas, sa ibang language natin sa Pilipinas. Tagalog lang po ang po at opo. Correct me if I'm wrong. No? Ngayon, kagaya sa amin sa La Union, yung Ilocano, wala pong equivalence ang po at opo sa Ilocano. Nagsasalita rin po ako ng Pangasinense. Wala ring equivalence ang po at opo sa Pangasinense. Ako po'y nakakaintindi ng mga salita sa Benguet, some Mountain Province, gaya ng Ibaloy, gaya ng Kankanaey, wala rin po equivalence ang po at opo. Kaya, sa amin sa La Union, kapag mas nakakatanda yung kausap namin, is wen manong, ibig sabihin, opo kuya, ay oo, oo kuya, not opo, oo kuya, wen manang, oo ate, wen uncle. Kaya kami sa mga Kailocanuhan is kahit hindi namin sila uncle, is ang tawag namin sa mga hindi mo na pwedeng tawagin kuya, uncle. O na, yung hindi mo pwedeng tawagin manong, uncle ang itatawag mo. Like for example, ka-age bracket ng tatay mo. So hindi mo na siya pwedeng tawagin manong or kuya, ang tawag namin is uncle. Okay? Kahit hindi namin sila uncle. Now, having said so, sa kinalakihan nina Jeffrey, I'm pretty sure, siguradong sigurado ako, wala rin silang po at opo. No? So most likely sa kanila, oo lola, oo lolo, oo uncle, oo auntie. Most probable na ganon. So, ngayon, let's say for example, paano ko napag-aralan ang po at opo? Ito ay sa school. Now, eh kung wala sa klase nila yon, no? Kung wala yon sa klase nila o hindi talaga pinagdiinan ng teacher, kasi yung teacher din, hindi rin naman siya Tagalog. Kung yung teacher nila Tagalog, I would probably 100% na yung mga estudyante niya is made sure na marunong silang magpo at opo. At ito ay tinackle ko na ito noon sa mga previous na reaction videos ko, na ang hindi pag-opo at po, hindi ibig sabihin noon ay kawalan na ng respeto. Okay po ha? Okay. Unless of course na Tagalog ka, nasa Katagalugan ka, taga native ka ng Maynila, native ka ng Laguna, native ka ng Batangas, native ka ng Bulacan, ano pa ba yung mga Katagalugang part? Native ka ng Tagalog part ng Nueva Ecija, native ka ng Tagalog part ng Tarlac. Okay, yung mga native na mga Tagalog, kapag sila ay hindi mag-opo at opo, po at opo, I can assure you, okay, you can call them bastos. Okay? Kasi yon ang kanilang tradisyon, yon ang kanilang kultura, yon ang kanilang kinalakihan na bilang pagrespeto ay pagpo at opo. Okay, maliwanag po tayo doon, no? So, kinalakihan nila yon, tinuro yun sa kanila ng kanilang mga magulang. Lumaki sila, that's it. Nasa DNA nila ang magpo at opo. At kahit nang babastos na sila, nagpopo at opo pa rin sila. Okay. Maliwanag po tayo doon. Sa mga hindi Tagalog, ulitin ko po. Sa mga hindi Tagalog, ang hindi pagpo at opo ay hindi ibig sabihin ay kawalan ng respeto. Yun lang po ay hindi native sa amin, hindi natural sa amin ang pagpo at opo. Okay, so ngayon, si Jeffrey, bigyan niyo siya ng chance. Day 1 pa lang niya sa Katagalugan, sa Laguna slash Metro Manila, is meron nang nagsasabi na walang respeto, hindi marunong magpo at mag-opo. Bigyan niyo siya ng chance. God, yung bata, it was very quick. Nakita lang siya ni Sir Paul, tinulungan siya ni Sir Paul, day 1 to day 8, nandun si Sir Paul. Pag ano, graduation na niya, graduation niya, kinuha na siya agad. Nakita niyo naman na sinabi niya sa salita niya na ignorante ako, sabi niya, pati pagsakay ng escalator, namangha siya. Yung bata, nakakita ng mga matataas na building, sanay lang siya sa mga bundok. Give him a chance. Ngayon, after, let's say, 6, 8 months, hindi pa rin siya marunong magpo at opo, or 1 year na, hindi pa rin marunong magpo at opo, pwede na kayong magsabi na, ano ba yan? Hanggang ngayon pa, hindi pa natutong magpo at opo. But right now, shut your mouth, think before you click, Tungkol sa pagsasabi na hindi marunong magbuot opo. Right now, ang kailangan ng bata, na-uproot siya mula sa kanyang kung saan siya nakatanim, bigla siyang hinugot doon at inilipat. Kasi marunong ako mag-garden, no? So, this is my garden area. Yeah? Okay. So, ang isang halaman na nakatubo na sa paso or sa parte ng lupa, kung bubunutin mo yon at ililipat mo, ito ang sasabihin ko sa inyo, hindi 100% agad-agad na yung transfer mo na halaman eh magiging maganda, ang ganda-ganda ng mga dahon, mag-uusbong, hindi. Hindi. Ang mangyayari, kagaya nangyari sa mga tanim ko, no, yung mga bougainvillea ko na binili ko ng tig 1,500 yata yon, na ang gaganda na bougainvillea. So, nung binili ko, nasa paso, inilipat ko, ang nangyari, nalaglag lahat yung dahon niya, naglaglagan lahat. Yung, naku, patay na yata to, sayang naman yung pinambili ko. So, inalagaan namin, inaruga namin, we make sure na hindi siya na-overwater, we make sure na the sun is laging may sun, pero pag masyadong mataas ang araw, nandun siya lang sa medyo lilim, something like that ang ginawa namin. So, pag nakita nyo yung video ko ng isang araw tungkol sa update sa bahay ko, yung bougainvillea na yon punong-puno na, puro na bulaklak. It took 3 months para mag-adjust mula sa pagka-transfer mula sa paso. Oh, baka hindi ko sinabi, nung nasa paso siya, napakaganda, bulaklak and all that. So mula sa pagka-transfer sa paso hanggang dun sa permanent na lugar niya, is it took 3 months bago naging napakaganda niya ngayon. So ganun din ang nangyari kay Jeffrey, no? Tinanggal siya sa lupa na kanyang nilakihan, kinatirikan, doon siya nag-ugat, and then kinuha siya, zoom! At sa totoo lang, like it's very quick like this. And then inilipat siya. Don't expect na agad-agad, wow, ang ganda na ng everything. No. No. Give him a chance. Bigyan niyo siya ng pagkakataon na matutunan ang mga bagay-bagay na sa palagay ninyo, mga masyadong mapanghusga, na sa palagay ninyo, kayong mga perfect na mga subscribers ni Sir, perfect na mga tao na walang nagagawang pagkakamali, bigyan niyo po siya ng chance para nang sa ganon is ma-acclimate. Yun ang word doon, ma-acclimate muna siya sa kanyang bagong tirahan, bagong environment, bagong mga tradisyon, bagong mga kultura. Give him a chance. Okay? Wala po munang magsasabi ng mga nega-nega, wala, wala muna. No, no, no. That's not acceptable. Dahil kung ako yung nakakabasa ng mga negative comments ninyo, i-delete ko. Kasi I'm pretty sure na right now na hindi pa nag-i-school si, what's his name, si Jeffrey, baka nababasa niya yung mga comment. At alam mo yon, yung natanggal ka, napalayo ka mula sa iyong pamilya, and then you read something negative. So, pakiusap lang po, wag po munang mambash. Wag po munang, wag niyo munang, don't ask anything from him yet. Yon, yon. Wag muna kayong humingi ng mga bagay kay Jeffrey. Hayaan niyo muna siyang ma-acclimate. Okay po? Pati kapag kain, tignan niyo yung tinapay kung gaano niya kainin. Because sabi nga niya, New Year lang nila natitikman ng ganong tinapay. Imagine, tayo yung mga loaf bread na yan. That's just ordinary. And then siya, it's sa New Year lang natitikman. Kaya let's give him a chance po. I hope every comment na makikita sa mga about Jeffrey o kahit pa sinong mga PB scholars ni Sir Paul na mga bago, bigyan po natin sila ng pagkakataon. So maraming salamat po. Peace lang po ha. Peace. Peace. Peace lang po. Today is Thursday. So it's Holy Thursday.